Minsan ka lang malilipay, lubos-lubusin mo na. O, kita naman ninyo siguro, kapanaris naman ang grupo, natabok-tabok suba, lagaw-lagaw sa may sapa-sapa, at siyempre, mamayong takay mainit na eh. Oy, ambot na lang gid ah. So samahan nyo kami mga guys ha, matrail tayo ngayong adlaw para naman ay, ma mabulong atong kaidlaw sa pag bike bike. Ay, ambot na lang gid ah. Hello, magandang morning sa inyo mga guys. Wow, so ngayong adlaw, grabe, sobrang lipay namin mga guys, no? Kasi nga nagplano ang grupo na mag-trail-trail, te. <laughs> Upod ka mo. Ako hindi ka mo mag-upod, te. Suya naman ka mo karon eh. <laughs> Ay, ambot na lang gid ah. So bali, shoutout pala nga ni kay Buscar, no? Hindi siya nakabugtaw ng temprano, te. Wait ama imo. Shoutout na lang si mo Buscar. Bawi na lang ta next year, ah. <laughs> O, nasabi ko mga guys, next year, no? Kasi nga maglalakad na si Buscar. Hanap mo na siya daw ng pira kasi ang iya bulsa wasag rin naman. <laughs>
Wow!
So bali ang ruta natin ngayong adlaw mga guys, no, ay papasok tayo ng Kadinglian, sulod tayo ng Barangay Biren, then lalabas tayo ng Isya Norte, at siyempre may sasakaan tayo doon na dalandala na papuntang Takuyong Sur, no?
What?
<laughs> Bali ang ruta ngayong adlaw pala mga guys, no, ay malipot lang pero solve-solve ka naman sa dalan. Baote, kung gusto ninyo mga guys makita nga mon alagyan, sana eh tapusin yung video na ito para naman inyong ano, inyong utok malingaw na naman, oh. Te, kung gusto nyo kadto, ano, may dala na kamo ba? <laughs> Oh. Papos mga animal ya. Bali ang barangay mga guys sa aming naagyan ngayon, no, ay Barangay Linubayan, Tigbauan.
Gago!
Oo, dyan tayo mga guys sa Agi. Hindi maglalapos tayo doon sa may tinatawag nilang Barangay Barusong. Tatabok tayo mga guys sa Hanging Bridge, and then ah, may agyan na tayo dito, ano, gamay na dala, no. <laughs> Pero may nakasabay kami mga guys, so grupo mga taga-Uton. Shoutout sa iyo Sir Eric, no. Hindi sila sumabay sa amin kasi iba ang gusto nilang alagyan, yung mga dulog-dulog bla na pang enduro, yun yung gusto nilang alagyan. Ti amin, oh. Medyo manubo lang yung dulog gusto namin, pero yung taklad, ito yung hinahanap namin ba. <laughs> Ay, ambot na lang gid ah. So ayan na nga ni mga guys, no, Barangay Biri na yung inagyan natin. Ba yung lalapusan natin mamaya ay Isya Norte mga guys, no. Tapos main road na naman papunta dala ng Tubungan. Pero hindi tayo magdidiretso doon mamaya mga guys, no. May sasakaan tayo, nalipat ako kung anong barangay yung basta nadumduman ko ay manami ang taklad doon. So dito pala nga ni mga guys, so grabe na yung bato-bato. Kita nyo naman si Buya Lublak nagkanda kamang-kamang na, oh. <laughs> Ang iba nagatulod-tulod pa. Te, ako ya kay gwapo kuya. Ah, ah padayon tabi sa gawanan sa hanot par. Kay man, bako na ngakon. Kamot lang. <laughs> Eh di puta.
Gago!
Alam nyo ba mga guys, no, sa totoo lang, mahilig talaga ako sa trail trail. Minsan lang mga guys, no, iniiba ko lang yung ruta para hindi naman mabuburing yung mga upod ko. Ay kayo ba naman umagi lang na umagi dito sa mga kalupa-lupaan, oh, ay hindi ba kayo mabuburing? Kaya umanap naman kami ng dalan, kaya yun, nag-ibang dalan kami mga guys, no, puro road yung inakyatan namin. Tapos ano, ano, ah, puro init pa, galing. <laughs> Pero okay lang yan mga guys, ha, importante, malipay kami kag malipay kayo, ha, para hindi naman kayo maburing maglantaw sa aming vlog. So ayan na nga ni mga guys, balik sikad na tayo, no. Pasulod na kami mga guys, no, sa may dalan papuntang Isya Norte. O ito na, nakapanaog na kami, no. So bali main road na tayo mga guys, no. Ang dalan pala na ito mga guys maglalapos sa Tubungan, pero hindi tayo agi doon. Pero before yan, ah, kakao muna kami tapos batse na naman. So bali ayan na nga ni mga guys, no, magliliko na tayo dito sa may unhan o sa may barangay Ambulong mga guys, no. Tapos ang entrada dito mga guys, no, puro akyat na lupa. O kita nyo naman si Cap Ruben, no, nagpipinitensya na siya dito sa pagsipa, pero always smile yan kasi nag-i-smile din si Pare Mercurio. <laughs> Ay, law ay manitingnan na nag-aakyat ka tapos naga nagakusmod ba, oh. <laughs> So nakita nyo naman mga guys, no, nagtitiklod na kami dyan ni Boy Ispalto kasi hindi na kaya ng powers ko. Tapos balik sakay naman tayo, no. Paglabot na natin sa may dulo, ah, kita nyo naman nagkakanal mga guys, no. Tapos nagbubunbon ang dalan, te, wala ta mahimo, tulod kami tanan, oh. <laughs> Ayo di puta. Sa mga palaging nagbabike dyan mga guys, no, ay try nyo po mag-trail.
Gago!
Oh, sobrang saya talaga. Tapos hindi ka naman masyadong mainitan. Kay man madamo handong, may mga kahoy-kahoy, may mga kawayan, siyempre may mga lubi-lubi, no. O, te, kita ninyo. Isa sa kapoy na gangirit yapo na ayambot na lang gid, ah. So ayan na nga ni mga guys, no, balik na tayo sipa. Pero yung mga upod ko na, oh, kita nyo, inaakwat nila ilabay kay man yung dala namin dito nagagamay na. Tapos madamo pa ilamon, hindi ka kanal-kanal ba, o, te, tanawan nyo si Boy Ispalto. Ah, grabe ka penitensya iya nga, daw malupok ang butsi, ah.
Wow!
So ayan na nga ni mga guys, no, nakita nyo naman samtang nagadugay ang amon nga laganay. Ay, ala, nagalaktanay na mga upod ko. Kita nyo naman si Cap Ruben, oh, hindi napigilan talaga na iduso ang bike ya kay man kapoy na gid man niya. <laughs> Ay, ambot na lang gid, ah. So patuloy tayo mga guys, no, alalapusan pala natin na barangay bago tayo doon aabot sa may Takuyong Sur, no, ay barangay Ayubo. Oo, nakikita nyo naman siguro yung vlog ko dito dati. Pero nung pagpunta namin dito mga guys, no, kasama ko ba dati yung si Boy Tisoy? Ay, hindi, shout out na lang sa imo, no, hindi ka nakaupod sa amin ngayong adlaw. Sana malilipay ka naman, hindi masusubuan. <laughs> Ay, di puta.
So ayan na nga ni mga guys, no, bali maglalapos na tayo sa may dala na siminto. Papunta na tayo sa may barangay Ayubo mga guys, no. Pero napasyahan ko na mag-snack muna kami dito mga guys, so kasi yung mga unod ko nagakurog-kurog na te. Tapos tayo snack, dulhog naman tayo mga guys, no. Bali ang dinulugan natin mga guys, no, ay barangay Kananaman. Ah, Kananaman ba yung tawag dito? Ah, double check nyo na lang sa Google kay man nagangilo ng utok ko. <laughs> Ay, ambot na lang gida. So ayan na nga ni mga guys, no, bali magdudulog tayo sa may bato-bato na dalan, no, papunta ito mga guys sa may sapa-sapa. Sa mga gustong umagi dito, manami talaga ito mga guys. Promise. Te, kung hindi ka magkadto, te, ma-miss nyo nito. <laughs> Ay ala. So ayan na nga ni mga guys, so ito na yung sapa-sapa na sinasabi ko sa inyo. Bali hindi namin mga guys, no, masikadan kasi nga nawasag dito ang iladalan. Siguro nung pagbagyo, ah, umapaw yung tubig. Tapos nawasag ang ilang ang ginubra nga dalan. So pagkatapos nating tabukin mga guys, no, diretso na tayo. Baw, taklad, antes ka makalabot sa may ilang nga siminto nga dalan. Taklad nga daw sa lakit imudugan. <laughs> Ay, ambot na lang gida. Pero babawi tayo mga guys, bali magdudulog na tayo dito. Papunta na tayo mga guys doon sa may Takuyong Sur, no? Baw, grabe, sobrang excited ng mga upod ko. Hindi na nila alam yung iba. Ay, ahon pala. Grabe, mataas mga guys, no? Tapos kaplanindog pang imo balahibo kay man. Grabe yung taklad kang ilo. Ay, ambot na lang gida. Bali sa ngayong adlaw pala mga guys, ang nagupod sa amin sa ruta, no, ay nineteen pieces kami. Baw, grabe, sobrang damo naman namin ngayong adlaw. Pero nami Japon basta damo. Ah, importante lipay ba? <laughs> Ay, ambot na lang gida. Si Boy Timper din sa nagkuha payong man. Ah, mamay, mamayong tadanay kay do, do nasunog ng panit ko. <laughs> Ay, ambot na lang gida. So ito na nga ni mga guys, no, umabot na tayo dito sa may Takuyong Sur. Abaw, lipay-lipay naman ang upod ta. Kay man madulog na sila. Ay, ambot na lang gida. So ayan na nga ni mga guys, no, hanggang dito na lang tayo, oh, kasi nga nakalabas na kami sa trail, no. So maraming maraming salamat mga guys sa mga followers ko. Sana ma-share nyo ang video ito and then sana na-enjoy kayo. So uulitin po, pag mag-trail kayo, mag-ingat kayo. Kay kung hindi kayo mag-ingat, ate, bale. Oh. <laughs> Ay, ambot na lang gida. Hanggang dito na lang si Maninoy mga guys. I love you all. God bless you and then bye-bye. Kay man kapoy. <laughs>